Grabe na naman itong nabili ko, oh. Hello Kitty na ano, necklace. Stainless steel. Oh, 18 pesos lang ang puhunan. Oh. 18 pesos. Oh, hindi siya nangungupas. Bentahan niya 50. 18 ang puhunan, 50 ang bentahan. Napakagandang negosyo nito. Itong isa infinite. Pareho din ang presyo. 18 pesos din. 50 ang bentahan. Ito lang medyo mataas. Pero ano pa rin, okay pa rin. 25 naman sa kanya. Kasi marami siyang ano eh. Marami siyang bling bling. Marami siyang parang pendant. Kaya medyo mahal siya. Pero malaki pa rin ang tubo sa kanya eh. 60 pesos eh. 65, 60 ang bentahan nito. Napakaganda niya kasi hindi talaga siya nagpe-fade. Umaano lang siya yung ipapalis mo lang naman siya pag nawala yung ano niya. Pag medyo nawala yung kintab niya. Kasi siyempre magagasgas din yung katagalan. Ipapalis mo lang siya. Metal polish pwede na sa kanya. Oh. Ayos na ayos talaga. Kalain mo yan. Oh. 18 pesos. Nakakatuwa namang magnegosyo ng ganito. Pero minsan subukan ko rin yung ibang ano, gaya ng rose gold o ano yung Bangkok. Marami pang magagandang klase. Pero ito talagang subok ko na. Marami akong suki sa ganito. Kasi hindi raw talaga siya nagfe-fade, hindi siya nangungupas, hindi siya <laughs> nagfe-fade nga. <laughs> Hindi nga nagfe-fade. Nagfe-fade, nangungupas. Hindi siya kinakalawang kasi stainless nga eh, stainless steel. Hindi nangingitim. Napakaganda talaga. Ito 25 din siya. Bracelet. Ito pala anklet. Anklet naman ito.
Okay. Titinda muna ako guys. Kailangan natin kumita ngayong araw na to. Thank you for watching.